Makalipas ang isang taon, muling nagbalik sa Poro Point Freeport Zone sa San Fernando, La Union ang MV Doulos Hope. Naging makulay ang pagsalubong sa barko at mga crew nito sa pagdaong nila noong ika-18 ng Abril. Ang MV Doulos Hope ay isang dating cruise ship na ginawang floating library. Alok nito ang mga aklat mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Maaari ring mamili ang mga residente at turista ng mga aklat gaya na lamang ng religious at educational books. Mayroon ding mga souvenirs. Habang nagbabasa, maaari ring i-enjoy ang minibar at coffee shop sa loob ng barko. Agad naman itong dinumog ng mga residente. Bukas ang barko sa publiko mula alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi mula Martes hanggang Linggo. Magtatagal ito hanggang sa ika-27 ng Mayo bago ito maglayag papuntang Kaohsiung, Taiwan. Huling bumisita sa probinsya ng La Union ang MV Doulos Hope noong Marso ng 2024. Jose Robert Inventor, RNG News.